At ngayon nga guys, samahan nyo muna ako. Samahan nyo ako, magbenta tayo sa ating mga customer o tayo ay magro-rolling ngayon guys. Kasi ayan, kung mapapansin nyo, malakas ang ulan sa labas ng ating sasakyan. Kaya naman, siguro ito yung magandang pagkakataon din guys para makapagbenta tayo ng marami. Kasi yung ibang uh, nagro-rolling guys ay halos hindi muna makapag-rolling siguro ngayon dahil ayan, maulan. Ayan, samahan nyo muna ako guys ha. Deliver natin yung ating mga paninda. At ito nga guys, tatlong itlog yung agad na naibenta natin, dalawang large at isang medium na itlog yung maibebenta natin dito sa ating customer na yan guys. Ayan, medyo malabo yung ating salamin pero makakatatlong itlog na tayo guys. Ayan. At sa unang customer nga natin guys, ayan, naka one one thirty-two tayo kasi ang binili niya dalawang large, isa't kalahating medium, uh, tatlong bote na mantika na palm at isang palm na one point five guys. Kaya one one thirty-two na yung benta natin. Guys, yung ating pangalawang customer, umorder siya ng anim na wash at isang large na itlog, isang one point five na palm at saka isang bawang. Ayan guys. At ipiprepare ko muna yung ating paninda. At ito na nga guys yung ating in-prepare. Ayan yung asukal natin, anim, isang egg large, tapos isang one point five at isang bawang guys. Ayan. Ayan guys, halos five hundred thirty-one din yung binayaran ni nanay. Ayan, naka one six na tayo sa dalawang customer pa lang. Ayan, at pupunta na tayo dun sa pangatlo nating customer guys. At ito nga guys yung order ng ating pangatlong customer. thirty pieces na wash, ayan, thirty yan. Tapos bote ten na palm, ay na coconut, limang palm at limang munggo guys yung order niya sa atin. Ayan. At ito na nga lang guys yung napagbentahan natin. Halos sa uh, yung pang-apat nating customer ay nagpas siya. Ayan. Halos ito guys ay nasa, ang bentahan natin kanina dun is one thousand one hundred seventy yung uh, nabili ng pangatlo nating customer. Yung pang-apat nating customer guys ay nagpass. Pero itong isa guys ay ayan, bumili na naman siya. Ito yung pan natin. Ayan, customer natin guys, ayan. At ito yung pinamili niya. Mamaya sasabihin ko sa inyo kung magkakano ba yung pan natin. Uh, napagbentahan natin sa uh, tatlo pa lang customer na bumili sa atin guys, halos naka dalawang libo na tayo mahigit. Ayan, nasa two seven na yata yung benta natin. At ayan nga guys, mas maganda-ganda rin yung takbo ng rolling natin ngayon. Halos nakailang customer tayo ngayon. Isa lang ang nagpass. Ayan, halos nakarami na tayo guys. Kung mapapansin nyo, may four hundred twenty-five tayo. Ayan, four twenty-five. Tapos dito guys ay meron tayong four hundred sixty-five pesos, one one thirty-two at five thirty-one, one one seventy at six fifty-nine. Ayan guys. Halos siguro may tatlong libo o apat na libo na rin tayo sa ating benta ngayon guys. Ayan, kahit na maulan, ayan, mapapansin nyo, lakas din ng ulan kanina. Kaya hirap din tayong mag-rolling.
Ayan, kasi aakyat tayo doon tapos basang-basa tayo. Ayan, lakas. Talaga naman may bagyo kasi kaya naman ito. Tiyaga lang. At ayan nga guys, inabot na rin tayo ng alas dose ng tanghali. Hindi pa rin tayo natatapos mag-rolling. Dati kasi mga twelve forty ganyan matatapos na tayo kasi nasa kalahati pa lang tayo ng pagro-rolling natin at medyo okay naman yung bentahan natin kahit papano. Ayan, ang lakas pa rin ng ulan guys. At basang-basa na rin tayo. Ayan, kasi talagang uh, mahirap din mag-rolling kapag ka ganitong tag-ulan kasi kwan ay uh, halos basa ka rin pag bumaba ka. Tapos ayan, uh, halos yung naibenta natin ay medyo sakto lang naman sa pambibili natin mamaya ng paninda natin. At kanselado na nga yung klase dito sa amin guys dahil sa ulan. Ayan, at samahan nyo muna ako. Alis na tayo para medyo makarami tayo ng benta. Mamaya sabihin ko sa inyo kung magkakano ba yung naibenta natin at kung ano ba yung malakas, mantika natin na coconut o yung palm. Ayan guys. At ito nga guys, pa-uwi na tayo. At ang lakas pa rin ng ulan, kung mapapansin nyo, halos oh, ang lakas talaga ng ulan dito sa amin. Pero kahit pa paano guys ay nakarami rin tayong benta ngayon. At uwi muna tayo guys para mamaya uh, papakita ko sa inyo kung ilan ba yung mga nabenta natin at ano-ano ba yung mga naibenta natin ngayon guys. Ayan, halika na, uwi na tayo kasi ang lakas ng ulan. At alauna pasado na, halos nasa one thirty na. At natagalan tayo dahil sa sobrang lakas nga nitong ulan na to.
At ito nga guys, halos maubos yung bote natin ng palm oil guys. Ayan. At ito na nga lang yung natitira sa ating mga palm oil. Halos nakahalatian din natin yung ating palm oil na nakalagay dito sa ating laundry basket. Halos naubos natin yung laman nito guys. Ibig sabihin, mas gugustuhin na nila yung ating palm oil kaysa sa coconut. Kasi yung coconut natin, halos tingin ko wala pa sa kalahati yung naibenta natin. Kasi apat na crates yung dala-dala natin at ito na lang yung natira. Isang crates lang mahigit ang na-, nabenta natin. Tapos meron tayong, ayan guys, isa't kalahating crates lang yung naibenta natin sa coconut oil. Mas marami pa rin sa palm oil guys. Kaya yan na muna ang bibilin natin sa ngayon, yung ating coconut, uh, palm oil. Kasi ang prob-, ang problema lang kasi sa palm oil guys, kapag ka malamig ay namumuti siya. Yan lang, hindi katulad kasi ng coconut, uh, wala tayong problema. Kahit na malamig ang panahon, hindi naman siya namumuti. At sa itlog guys, halos maubos din natin. Siguro mga one, two, three, four, five, six, seven. Ayan, seven tray yung natira natin. Ayan, at dalawang tray naman sa large size guys. Ayan yung ating asukal. Halos nakalatian din natin yung ating coconut. Ayan. Sa lahat ng customer natin, iisa lang yung nagpass. At ayan guys, marami pa yung puti natin. Kaya chinecheck natin ngayon kung ano-ano ba yung mga bibilihin natin na paninda guys. Ayan. At ito nga guys, basang-basa yung ating um, karton ng ating sasakyan guys. Basang-basa, pati yung ating notebook. Ayan, basa. Buti na lang yung ating mga paninda guys ay hindi naman gaanong nabasa. Ayan, mas mabuti talaga at nakasasakyan tayo. Kung uh, kulong-kulong yung ginamit natin ay sigurado namang basang-basa rin tayo. Ayan guys. At kaya ang bibili natin ngayon ay palm oil guys. Ayan. Papaubusin muna natin itong ating coconut oil. At ito nga guys, ah, kahit na malakas yung ulan at naka twelve thousand pa rin naman tayong benta. Hindi na masama kaysa naman na uh, tumunganga tayo dito sa bahay at maghantay na lang ng blessings. Ayan guys, at ito naka twelve mil din tayo kasi yung mahigit isang libo binayad ng ating customer. At naka one, two, three, four, five, six, seven, eight, eighty-five, eighty-seven, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred. Ayan guys, naka ten thousand. Ayan, nasa eleven thousand o twelve thousand lahat ng benta natin guys, kasama na yung coins natin. Ayan guys, kahit na malakas ang ulan, marami pa rin tayong customer na uh, bumili ngayon guys. Ayan, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin sa araw na to at sinama ko kayo sa aking pagro-rolling guys. Hindi ko nga lang naipakita yung ating mga customer at saka yung ibang mga binidyohan natin kanina na kwan kasi sobrang lakas ng ulan kaya hindi ko na rin naharap. Ayan guys, maraming salamat!